Positibong pagbabago, makakamit natin yan sa henerasyon natin. Lagi natin naririnig na ang kabataan ang pag-asa ng bayan. Ang tanong, ano ang gagawin natin para talagang maging pag-asa tayo ng ating bayan? Maiksi lang po ang buhay, dapat manindigan tayo kung ano yung paniniwala natin, ano yung mga prinsipyo natin, ipaglaban natin. Kahit na mahirap, minsan na uh, madugo ang laban, pero tuloy-tuloy lang po tayo. At naniniwala ako na yung positibong pagbabago, makakamit natin yan sa henerasyon natin. Lagi natin naririnig na ang kabataan ang pag-asa ng bayan. Ang tanong, ano ang gagawin natin para talagang maging pag-asa tayo ng ating bayan? Maiksi lang po ang buhay, dapat manindigan tayo kung ano yung paniniwala natin, ano yung mga prinsipyo natin, ipaglaban natin. Kahit na mahirap, minsan na uh, madugo ang laban, pero tuloy-tuloy lang po tayo. At naniniwala ako na yung positibong pagbabago, makakamit natin yan sa henerasyon natin. Lagi natin naririnig na ang kabataan ang pag-asa ng bayan. Ang tanong, ano ang gagawin natin para talagang maging pag-asa tayo ng ating bayan? Maiksi lang po ang buhay, dapat manindigan tayo kung ano yung paniniwala natin, ano yung mga prinsipyo natin, ipaglaban natin. Kahit na mahirap, minsan na uh, madugo ang laban, pero tuloy-tuloy lang po tayo. At naniniwala ako na yung positibong pagbabago, makakamit natin yan sa henerasyon natin. Lagi natin naririnig na ang kabataan ang pag-asa ng bayan. Ang tanong, ano ang gagawin natin para talagang maging pag-asa tayo ng ating bayan? Maiksi lang po ang buhay, dapat manindigan tayo kung ano yung paniniwala natin, ano yung mga prinsipyo natin, ipaglaban natin. Kahit na mahirap, minsan na uh, madugo ang laban, pero tuloy-tuloy lang po tayo. At naniniwala ako na yung positibong pagbabago, makakamit natin yan sa henerasyon natin. Lagi natin naririnig na ang kabataan ang pag-asa ng bayan. Ang tanong, ano ang gagawin natin para talagang maging pag-asa tayo ng ating bayan? Maiksi lang po ang buhay, dapat manindigan tayo kung ano yung paniniwala natin, ano yung mga prinsipyo natin.